Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras ano sa aking video ngayon. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na YouTube channel, Elyn Vlog, and like and share na rin para marami pang makapanood sa aking video ito. At sana pang nagustuhan nyo, i-click na rin ang notification bell para ma-notify ko kayo sa aking mga bagong in-upload kong video. For today's video, mga kasari, ay mag-share po ako sa inyo na tatlong paraan na para maiwasan ang pagkalugi sa ating mga negosyo. Disclaimer lang po guys, mga kasari, itong ibahagi ko sa inyo o i-share ko sa inyo, lahat po ito ay nararanasan ko lang sa aking pagtitinda sa aking sari-sari store. Ako po ay isang sari-sari store owner. Maliit lang po ako, ay isang retailer lamang. Lahat ng aking isi-share ay nararanasan ko. Ito po ang una-una, ma-share ko sa inyo kung ano ang aking mga nararanasan. Unang-una po mga kasari ay kinakailangan po natin ay tingnan ang lahat ng laman sa ating mga resibo. Dahil noon ay ginagawa ko yung paulit-ulit ko lang binibili, i-skip ko yan sa resibo. Hindi ko yan pansinin. Ay, ang tiningnan ko lang yung mga bago kong nabili na hindi pa ako nakapagtitinda, yan po ang tignan ko. At saka dyan po ako makukuha o matingnan ko kung magkano ang presyo para makita natin at malalaman ko na ilan ang aking tubo na ipapatong. Ayan. At yun, napansin ko na sa ilang araw na at wala akong ginagawa at walang customer, napansin ko ang aking mga resibo, tingnan ko. Nakita ko ay tumataas na pala ang ibang produkto na palagi ko nang binibili. Kaya, naku guys, mga kasari, napakalaki po ang tinataas nila at ang presyo ko ay hindi ko po tinataas. Level lang po ang aking presyo dahil akala ko ay ang kanilang presyo ay hindi tumataas. At matagal na ko yan napansin. Parang mga 1 month na yata. 1 month na yata. Naku, napaka laki po na lugi ko sa aking mga paninda. Akala ko lang na ang presyo nila ay hindi po tumataas. Yan, tumataas na pala at hindi ko napansin. Ang pinaka hindi maganda na ginagawa ko ay yung mga resibo na hindi ko tiningnan lahat ng mga item na mga binibili ko dahil kampante lang po ako kung anong mga presyo nila noon. Akala ko hindi pa sila nagtataas. Ayan, yung unang-unang tips. At ang yung pangalawa, ang yung mga expiration date. Naku, napaka hindi maganda na hindi po tayo tumitingin ng expiration date dahil naranasan ko na yan noong nabili ako, meron pong produkto na hindi ko napansin at hindi ko lang tiningnan na meron palang expiration date na bali ngayon ay ihalimbawa ko na lang, ngayon ay January at ma-expire siya ay February na. Nako, meron na lang tayong isang buwan. At hindi ang aking nabili at hindi naman siya fast moving. At napansin ko siya ay dumating na sa February. Akalain mo naman, ibibenta mo na malapit na ma-expire, baka anong laman dyan at baka ang ating customer ay magrereklamo dahil ang ating pinagtitinda ay pagkain. Kinakailangan po natin ay pinag-iiwasan or pinag-iingatan ang ating na customer para hindi po tayo na ang tawag dito na wala tayong pakialam sa kanilang mga binibili. Kinakailangan po pag-iingatan din natin ang ating mga customer at alagaan base sa ating mga pagtitinginan sa ating mga expiration date dahil malugi tayo dyan kapag tulad ng ginagawa ko, hindi ko na lang siya hindi ko na lang siya ibininta. At ang iba ay ginagamit ko at yung iba ay ginagawan ko na itapon na lang dahil wala na po akong magawa dyan, kaya tinatapon ko. At yun, kapag tinatapon mo ang isang produkto, nako, napakalaki ng lugi dahil wala nang matitira sa iyong pera na binibili mo at kahit piso walang nabalik sa'yo. At yun, nawala ang puhunan mo. Yan po ang nakalugi sa isang negosyo kapag hindi tayo tumingin sa mga expiration date at saka yung resibo. At ang pangatlo, pasensya na po ay may dumadaan. At ang pangatlo ay meron po akong nararanasan na sa aking mga nangungutang ay hindi na sila nagbabayad. Yan po ang pangatlong tips ko. Meron pong nangyari sa akin na ganyan na hindi po sila bumabalik sa aking store na bumabayad. Kaya isa po yan na maiwasan natin na magpapautang na taong hindi natin kilala masyado at yung taong kilala mo pero napaka delikado dahil hindi magbabayad ng utang. Kinakailangan po na kung may pag-uutangin tayo na tao, kinakailangan po na meron po tayong pagtitiwala at bago natin pautangin, na kinakailangan meron tayong mga rules na binibigay sa mga nangungutang. Pero hindi natin maiwasan na merong taong ganyan na kapag nangungutang ay hindi po bumabalik sa ating tindahan. Yan po ang pinaka hindi maganda dahil ang ating puhunan dyan at ang ating tubo nakasalalay. At kung hindi sila magbabayad, wala na po tayong ikabili, ikapamimili ulit at wala pang tubo. At ang ginagawa ko, kinakailangan po natin may limitasyon ang ating binibigyan ng utang. At pipiliin lang natin kung sino ang tao na mabait at yung taong marunong magbayad ng utang. Dahil kung hindi po, mga taong pag-uutangin natin kapag hindi sila bumabayad, meron tayong baka kapag bumalik sila, makabigay pa tayo ng masakit na salita. Kaya pag-iiwasan natin yan. At maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo ang aking video ngayon. At kung nagustuhan niyo, don't forget to subscribe sa hindi pa nakasubscribe, like and share and comment down below kung ano ang mga katanungan niyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aking video ngayon.